Ari 52 pa ho kanina. Gusto lang ako makaano tawag.
Ate Be, maganda ang huli, Ate Be. Hindi pa hindi makakahipo pagkakarto ang bintahan ng baka.
200 piso, magkakabarata pa kayo? Ah, may quit kayo.
Iuwi na? Sa daming barat, iuwi na.
Mga barat, sa mga Batanggenyo.
So dito may tratuhan pa mga nangyayari. Ito, may buyer, babae.
Sabay sa mo, tita, bay, laking baka.
Alam mo nga presyo. Parang yung makapat sa akin. Mahaba yan!
Na, 46.
Sige kaya? Sige, sakay tayo din eh.
Ara, ari naman, 45.
Tusok na yan.
Dito sa pa wala taga tatay anay.
Palay-lahi naman.
Talaga yung pagbili mo na yan.
Bawasan pa ho. Gana, kayo na.
Palay-lahi naman.
Alas 9:15.
Sabi ko magkano iyo?
Ay, kayo na ho, gana.
Bakit alam?
Naman ho.
Matulungan lang kita.
Ari,
Kami magpaanim niya kung sasakalay.
ari, 52 pa ho kanina. Gusto lang ako makaano tawag.
Ate Be, maganda ang huli, Ate Be. Hindi, hindi makita sa inyong huli.
Ay, mahaba ho, sa haba ho.
Ang huli?
Ay, kaya lang ho nakikita natin makita.
Hindi, hindi.
Eh, dahil mahaba nga ho baka.
Kita ko tayo.
Ay, yun kaninang halaga ko ho, diya, 55 pa ho, ginawa ko 55 pa ho, katay niyo.
Kaway, kaway, Boss Edwin. Kung di pa hindi makakahipo pagkakarto ang bintahan ng baka.
Ha? Ano ha?
Ate Be, magkano?
Oo, tama, oo. Ba't ho? Paglapit ng presyo, paglayo ng tao. Ara, dalawahan niyo na ho. Oh, ganyan din ho. Oh. Ay.
96.
Oh, ganyan din ho. Oh. Ay, tinatama na sa inyo na yung presyo.
Ate Be, ang tawag mo, huwag nanay, magagalit sa'yo.
Ate B! Ate B pa!
Hinabol ng buyer.
Oh. Ha? Si Ruhang.
May sa ilalayo.
Si Ruhang.
Ay, sa laki ho nga.
May sa ilalayo. Meron na po ay kapatid.
Wala si parin dami.
Niya naman, kaya naman dadanoin niyo.
Tawag na nanay.
Ano?
Bigyan nyo na.
Alam ko naman binibiro niyo ako.
45 na si...
Wala ho sugat yata, nanay. Ate B, pag may damage siya, pwede ho yung Ha?
Hindi ho, Ate Be.
Ay, pagka po nyo rin, bibigyan ng dalawa ho bayag, ay, laki ho ng bayag.
Balikan tayo.
46 yan. Laki ho. Wala, ay. Wala ka ganun natin nanay. Ako na kumita sa pera.
Kami dyan!
Yan! Gawin ano, Tibe!
Hindi, Camila.
Tibe! Ganun talaga sa kanyo daw.
Si Ate Vilma rin taga Kamyas Day.
Eh, Vilma. Tibe! Ganun talaga sa kanyo daw.
Patay na naman si Mami, email na.
Ganun sa kanyo daw. Makapagpuy naman ha, Tibe.
Patay na ka email.
Tibe!
Kapatid, kapatid. Hindi, mga kabarangay lang.
Tatanong ko din isang
Ay, tara, bigyan ko lang 45.
Malalahi alay.
Pareho malaki na rin, malaki ang pasaw. Malaki ang pasaw.
Pagka tatransfer na natin eh.
Malaki ang pasaw.
Hindi makakamalaki yan.
35 lang.
Tama
Hindi lang. Hindi naman ako.
Ay, ano yung kanina 55 pa ho?
Tinigan mo muna nga ako dyan.
Nilapat ko na lang paano.
Bumalik ako dyan. Ganun eh, may tataw niya ako.
Malaki naman ang lahi niya, at yung pasaw. Tirik na tirik ang pasaw.
Ay, makita ng katawan.
Ay, mahaba ho nga kaya lang na dyan, makikita ho makitid-kitid. Pero pag laylay ho, ay kung nakalaylay naman ho yan, hindi na nyo makukuha ang anim na po yan.
Makita ng katawan. Naku, ikababarat ng mga buyer sa amin. Ay, naku, Diyos ko po.
Ay siya. Kung nakakuha ho yan, ay.
Kung gayon sana ang katawan niya.
Anim na po ho yan.
So, ito, binibigay ng 46. Yan, yung kaninang tinatrato. Tinatawaran ng 44, hindi binigay. Ito. Yung dalawang yan. Tinatawaran siya ng 44. Ang binibigay ng may-ari ay 46. So, ito, lumipat dito si sir.
Sa oras.
May tratuhan pa rin dito.
Hindi na ako eh. Presyo nito ay. Ay, ito, isang ito, larapas ng presyo nito. Resa.
Ito. Inakbayan ng buyer yung seller. Ayan.
Bata mo pila.
Ang gaganda ng kanilang baka.
Hindi pa
Malalaki.
Aba, hindi, aray, aray, kaya ako masyat, aray, suko mo, kahit ako malugi din eh. Hindi mo tapos ito ba? Sila yung kaya ko parang bilhin niya, 35. Ito lang, hindi rin makakapagay. Ay, babawasan mo sa 35 ay.
May bawas sa 35. Binabawasan.
Ilalapit niya sa'yo, 36. Yan. Gusto ko lang magbawas ng baka, takin marami pa kukuha ng baka sa Calatagan. 200 piso ah! 200 piso, magkakabarata pa kayo? Ah, may quit kayo. Hati na lang tayo, manaan! 200 piso.
Minadali kang inet? Nakadali ka?
Ayan, iuwi na. Iuwi nyo na.
Sa daming barat.
Sa daming barat, iuwi na.
Mga barat, sa mga Batanggenyo.
Ayan, uwi na kasi daw maraming <laughs> barat. Ayan, napakarami ng taratihan ang ibalik. Kasi nga daw maraming barat. <laughs> Yun, ikakarga na sa kanilang jeep. Ano sir, nabili na?
Ah, yan ka?
Magkano?
1, 2, 3.
123? Ilan?
Dalawa, dalawa.
Dalawa. Asan yung isa?
Pag-iisip Maria.
Asan ang isa? Asan ang isa? Ah, nandun na yung dalawa na yung 123,000. Ayun, nandun sa itaas. Yun. Oops. 123,000 yung dalawang yun malalaki. Pwede na, no? Yan, sir, nabili na? Magkano?
Tindaan.
100? Ah, 100 dalawa, mura rin, oh. 100. Dalawa na. Ang gaganda nabili nila, marapatabain. Ito siguro nabili na. Ayan. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Ha?
Magkano pagkabili?
42.
42,000. 42,000. Magandang klase, mahaba na, oh. 42,000. Magandang presyo. 42,000. Kaya nabili na. Nabili na? Magkano?
93.
93 dalawa? Aba, mura. 93 dalawa, oh. Nabili na, 93. Baka mestiza. Amerikanong baka. Sir, magkano yung presyo ng baka niyo, sir?
Naman po.
50,000. Makapal, ah. Ayan, makapal. 50,000. May kakapal pa ito, oh. Mukhang mabait ang baka niya, oh. Mabait.
Mabait, mabait.
Ito naman, maraming hawak, oh. Oh, tinan mo si sir, ang daming hawak. Oh, pare-pareho ang laki. Ayan. Sir, magkano ba presyo ng baka niya?
Ito, dalawang are, patong sa 40 pa, patong sa 50.
Ito, patong sa 50.
Tsaka iyon. Ayan, dalawa.
Patong sa 45.
Yung iba, patong sa 45. Ito. Diba? Ito ang patong sa 45 ni sir. Malalaki din. Ayan. Patong sa 45,000. Magaganda ang presyo ng baka ngayon. Itong 45,000, pwede nyo pang tawaran. Kung magaling kayo tumawad. Ayan. Mas malaki naman yon. Ayun, 50. 50-han. Ito naman, oh, marami din baka rin. Magagamot. Napakarami. Dagsa ngayon yung mga alaga nito. Pagod na pagod na yung mga baka, oh. Humiga na lang dito sa may bandang gitna. Ayan. Ito, oh. Ayan, oh. Maraming usok ng baka. Ayan. Magkano sa presyo ng baka nyo?
Patong sa 45, ma'am.
Patong sa 45,000. Magagandang baka na, oh. Puti pa. Patong sa 45,000. Itong mga baka ni sir. Napagod na, humiga na, oh. Patong sa 45,000.
Wala.
Kaya ito, ikakarga na nila yung mga baka ang hindi nabenta. Ayan. Eto, mag-ina, nabili na siguro to. Hi, sir. Ito. Ayan. Hila-hila na, marami na palabas ng mga, mukhang wala nang baka dun sa bandang dulo, oh. Ayun. Ayan. Nag-pag-uwian na eh. Ayan, maraming mga baka nakatali na sa tagiliran. Dito sa gitna ay medyo mahawan-hawan na. Ayun. Pero meron pa rin na may hawak na baka. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga transaction. Ayan. Ito yung mga native na baka. Ito. May nagtatrato pa rin dito. So meron talaga pa talagang taong mahilig sa native. Mas gusto pa rin mag-alaga ng native na baka kaysa ano. O, doon sa dulo merong tiger na baka. Ay, babae. Ayun. Kakaiba ang bakang ito. Iba-iba ang balat. Ayun. Tiger, babae. Isang babaeng baka. Ang ganda ng kulay niya. Kala mo hindi baka. O, anong lahi ito? Pwede kayo mag-comment kung anong lahing bakang ito. O.
Magkano yan, sir? Baka nyo, sir?
Ha?
Magkano po yan? Bili niyo?
50.
50? Magandang inahin na rin, ah.
Maganda yan, maganda kulay.
O, magandang kulay, tiger.
Tiger.
Ganda ng kulay niya. Ang ganda pati ng ano niya, sungay. Parang transparent ang sungay niya. Ayan. Ito yung mga baka nila, oh, ayun. Ikakarga nila pa. Pangkarga, pabalik. Return ng mga baka. Ayan. So, dito nakakabili ka ng inahin na 50,000. Magandang klase na, malahi na. Ayan. Marami malalahing inahin dito nakatali. Wala nang tao. Ayan. Ito maganda yung nakaupo na yan, oh. Ayan. Gandang klase. Ito si sir, hindi pa rin tapos ang kanilang bentahan kanina, oh. Hanggang ngayon, narito pa. Oh. Ayan. Eh, sir, nakabili na kayong baka? Nakabili na po kayo? Alin bang nabili nyo?
Pinapapala pa pwede.
Yung nasa huling yun at saka yung ay magkatabi.
Ayun, nakasakay na. Ayun, magkano po bili ko nung kanina?
Yung maliit 42, yung malaki 57.
Oh, 57 yung malaki matangkad. Naka 42. Naisakay na. Nakabili rin pala sila. Ito si sir nakabili na. Na. At saka yung ibang mga baka, ayun, ayun. Pauwi na. Ayan. Babalik na nila kung saan galing. Uwi na.